So mga kabuknoy, meron tayo scissor sa inyo mga kabuknoy na Euro one fifty. I-convert natin ng sprocket pang yung Kawasaki na forty-five yung A P niya. I-convert natin dito sa pang Euro. Yun, ikakabit natin yung anim yung butas. Ngayon magagawa tayo ng plate. So bumili na tayo ng plate. Ito i-convert natin para ito magamit natin. Gagawin natin five twenty yung kanyang sprocket. Engine five twenty, tapos yung sprocket sa likod five twenty na forty-five yung T, yung A P niya. Pati na yung kanina five twenty na rin ang gagamitin natin, yung malaki na. So mga kabuknoy, share ko sa inyo kung paano mag-convert ng ganitong sprocket sa Euro one fifty para dito sa five twenty na kadena at saka sprocket. So ito na, bumili na ako. Ito na yung kay ano, yung kay shoutout kay Sir Mamangon. Sir, dito na, ginagawa ko na yung ano mo, ginagawa ko na yung Euro one fifty mo. So convert na natin ng sprocket pang five twenty. So ayan. So gagawin ko muna mga kabuknoy yung ating conversion. Ayan mga kabuknoy, tanggalin na natin yung sprocket kasi ipapalit na natin yung five twenty na sprocket. Ito na, ipapalit natin. So ngayon gagawin natin, Boss Mamangon. Ayan, gagamitin natin. So tanggalin ko muna yung pagkano, pagkabalot dito sa kanyang balot sa sprocket. Ayan o. Yun o. Alloy. Ayan, ikakabit natin yung five twenty na sprocket. Siya, kukunin muna natin yung bilog ng sprocket, yung dito sa may bandang loob. Saka tayo gagawa dito. Ayan, gayahin natin yan. Gagayahin natin yung tornilyuhan na yan. At saka dito tayo gagawa mamaya mga kabuknoy. Sasalang natin sa ating machine yan. Kunin ko muna yung bilog. one hundred. So yan guys, nakapagturno na tayo. Ito yung pambandang ilalim. Bali gumawa, gumawa tayo rito ng parang kanal kung napapansin nyo mga kabuknoy. Kasi ito yung gagawin natin guide doon sa kanyang hub. Pakita ko muna. So mga kabuknoy, ito na yung ano natin, ito yung hub natin. Kaya gumawa ako ng parang ano kanal ito dito kasi ano yun, i-guide natin. Nakalapat siya pero nakaguide siya rito once na ano, para hindi siya gumalaw mga kabuknoy. So yun, nakaguide siya dito.
Yan guys, ito na yung ginawa natin, ginawa nating bracket para dun sa ating sprocket. Ayan, kung napapansin nyo mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin. Yan. Ayan, try natin mga kabuknoy dun sa ano natin, hub, papatong natin. Yan. Saan natin bubutasan yan, yung apat na yan, naka-turn mark na. Saka natin lalagyan ng butas na apat yan. So try muna natin yung ating sprocket. Yan. Lagyan natin ng guide mga kabuknoy para once na ano, hindi siya yung papalag-palag yung sprocket natin, naglagay tayo ng guide. So pagdating naman dito sa bandang likod, kung mapapansin nyo, naglagay rin tayo ng guide para dito sa ating bolt. So mga kabuknoy, kung mapapansin itong bolt na to, mayroong stopper siya. Gumawa rin ako ng stopper yung katulad ng sa stock. So ayan. Ayan. Ginawaan ko rin siya. So para pag ano, pag once na pinasok, nakaguide siya dun sa kanal na to. So tapos ito naman yung pinakakanal na to. Ito naman yung para dito. Ginaide din natin dito bandang gilid. Yan. Para hindi siya papalag-palag. Tsaka ito. Yung butasan ko muna mga kabuknoy. Tsaka bubutasan natin ng anim. So mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin. Binutasan na natin yung ating plate. So yan. Napapansin yung butas, mayroon tayong butas na apat bandang taas. Ito naman yung papuntang hub. Yan, salpak natin. So ayan, nabutasan ko na siya mga kabuknoy, yung apat na tornilyo. Saka ito naman yung anim. Ito naman yung para sa ating sprocket. So kabit natin mga kabuknoy para makita natin. Yan. So ang gagawin natin mga kabuknoy, lalagyan natin ng thread yung plate na ginawa natin, yung bracket. Lalagyan natin ng thread yan na ten millimeter kasi yung butas nito ten millimeter. So lalagyan natin ng thread na ten millimeter to. So kabit ko muna yung apat na bolt sa kanyang sprocket. Kabit mo bok, ayun, oh, tangat mo tangat. So ayan, ito yung bolt na apat para sa sprocket natin sa bracket. So ito na mga kabuknoy yung bracket natin sa ating ano, yung bolt sa ating bracket, sa sprocket. O sige, pasalpak mo. Salpak mo. Yan, lagyan mo nut.
So yan, pinalagyan na natin ng nut mga kabuknoy. So yan yung kalalabasan natin, ano, yung ating five twenty na sprocket tsaka yung kadena natin, kinonvert natin. So ayan. Mga fourteen doon. Angat mo nga muna, angat mo muna, angat kung pantay sa ilalim. Hindi, di, tanggalin mo, hugutin mo. Hindi, huwag mo tanggalin, huwag mo tanggalin yan. Angat mo buo. Huwag kang basahan. Kaya ito yung request sa atin ni Sir Mamangot. Yung conversion ng five twenty na sprocket, yung forty-five. So tanggalin muna natin para makita natin yung sa bandang ilalim kung tatama dun sa ating guide. Angat mo, angat, angat. Angat, sige, tanggal. Ay po. <laughs> Ito na, kumain ka, mga animal ka. <laughs> So ayan, kung napapansin niyo mga kabuknoy, ito eh. Ito yung ginawa natin. Kung mapapansin nyo, ito yung para naka-guide. Hindi siya iikot pa once na maghigpit tayo. Ayan, lagay-lagay pa rin tayo ng guide. So yan, saka natin higpitan yung bandang ilalim yung nut. So pag mga ganong ano, mga kabuknoy, kahit anong higpit natin, hindi siya iikot kasi naka-guide dun sa ilalim. Ayan. Hindi yun, no. Sige, saka higpitan, balik natin mga kabuknoy. Balik mo box, George. Sige, higpitan mo na, George. Ito naman bandang kanal na to, yung pinaka kanal niya. Dito naman manggagaling yung circlip. Kaya naglagay tayo ng circlip para mailagay natin ang ano. Yan, mailagay natin circlip mga kabuknoy para makita nyo yung kabitan ng circlip. Ito pa. Sige, hila. Oh, ang galing ah. So mga kabuknoy, nahigpitan na natin yung bolt. So ayan, nakaguide na siya. Saka natin yung lalagay naman tayo ng thread dun sa ating para sa sprocket. Hindi ko na pinakita yung mag-machine mga kabuknoy. Sprocket. So lalagyan natin ng thread ng ten millimeter. Yan, yung anim na yan mga kabuknoy, lalagyan natin ng thread.
So mga kabuknoy, nalagyan ko na ng thread yung, yung isang piraso. So lagyan ko uh, tornilyo. Kaya naglagay tayo ng thread para once na maghigpit tayo dito sa labas, saka kukontrahan na natin ng nut sa ilalim. Para mas matibay siya mga kabuknoy, hindi siya luluwag basta-basta. Kaya double nut na lang gagawin natin. So ayan, kung napapansin nyo, nalagyan, nalagyan ko na ng tornilyo, yung nalagyan ko ng thread. So lalagyan natin yung kabilang side, yung katapat naman. Lagyan ko na lahat ng thread yung anim na sa sprocket. Ayan, pinagpitan natin kay George. So mga kabuknoy, ito na yung kinalabasan, yung conversion natin sa sprocket ng five twenty. So ayan. Bali, naggawa tayong bracket para dito sa kanyang tornilyo. Yung anim, tsaka itong bracket naman para dun sa kanyang hub plants. So tanggalin natin yan mga kabuknoy kasi magpipintura muna tayo para hindi kalawangin yung ating plate. Saka tanggalin muna. So lalagyan natin ng pintura para mas pogi, pogi. Gwapo ba? Gwapo. Para pinturahan natin yung ano. So mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin. Ayan, lalagyan ko ng thread. Kaya naglagay tayo ng thread dun sa may plate natin kasi magkukontra naman tayo dito ng nut sa loob. Para mas matibay sa mga kabuknoy, hindi siya kakalas basta-basta yung ginawa nating plate. Kasi nakathread na tayo sa plate, may nut pa tayo na ilalagay dito bandang labas. Ayan. So pinturahan ko muna yung ano, pinturahan ko muna yung plate na ginawa natin para maikabit na natin dun sa kanyang motor. Ayan, Sir Mamangon. Ito na. Ito na yung ano mo, request mo sa akin. Ayan.
Oh my God! Wow!
Ayan, nagawa na natin. Ayan. Tanggalin mo ulit para pinturahan natin, George.
Kaya tanggalin ko.
Yung bolt.
Iwas kalawang.
Huwag mo muna bo, George. So ayan mga kabuknay, na pinturahan ko na. Ayan. So ito na yung kadena natin. Gagamitin natin ang kadena. Yung heavy duty na five twenty. So ayan mga kabuknay. Ayan, gagamitin natin na kadena na, yung five twenty. So ito na yung gagamitin natin mga kabuknoy, yung heavy duty na five twenty. So ito naman yung gagamitin natin na engine, yung R K. So ayan, fourteen T. So buksan ko muna mga kabuknoy para makita natin yung ating engine na gagamitin para dun sa ating conversion. Tring!
Yan. So ito, kabit natin dito. Tingnan natin. Yan, tanggal. So yung mga kabuknoy, ito ipapalit natin na engine. So try natin kung papasok. Sana pumasok. Pag hindi, once na hindi pumasok, talagang i-convert natin. Kunin mo nga yung kadena ron. Try, try, try. Taas tayo dito.
Tabas-tabas yan.
So yung mga kabuknoy, yung ating engine sprocket na heavy duty, yung five twenty, hindi umubra, hindi pumasok doon. Ayan. Maliit siya. Ibig sabihin, imamasin pa rin natin to. Kukunin natin to yung kukunin natin yung mga kabuknoy, yung butas. Kailangan natin butas. So tornuhin lang natin to. Ayan. Ikakat natin yan, iayusin natin yung bilog, tsaka natin ipapasok dito. Parang ganyan kalalabasan mamaya kabuknoy. Ayan. So imasin ko muna mga kabuknoy para may kabit na natin doon sa kanyang ano, sa kanyang engine. So mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin na sprocket sa may engine. Mapapansin nyo may inuka tayo rito. Bali kinat natin yung luma tapos pinalit natin yung dun sa may pinakagitna. Bali parehas natin kinat. So mga kabuknoy, ito winilingan na natin. Igagalay na lang natin to kasi yung luma, yung habol kasi natin dito mga kabuknoy, itong gitna. Ayan, yung gitna. Bali kinat namin yung loob tapos saka winilding. So ito naman dito yung ano, para sa guide. So try natin mga kabuknoy, ibalik natin doon sa kanyang kabitan ng engine. Hindi ako na. So mga kabuknoy, ikabit na natin yung lock ng sprocket. Try natin, kakalagyan natin ng kadena na five twenty. Yan, para malaman natin yung gawa natin kung uubra. So mga kabuknoy, ito na yung kadena natin. Kinabit na natin yung kadena na five twenty. So mga kabuknoy, ito na. Ito yung kinabit natin na engine. Tutok mo dito sa amin, ano.
Ayan, tinutok ko.
So ito naman yung ano natin, yung ginawa natin bracket para dun sa ating sprocket na pinturahan ko na rin. Ayan. So ikakabit na natin dun sa kanyang hub. So mga kabuknoy, kinabit na natin yung sprocket natin dun sa ating bracket ng sprocket. So ito, kaya naglagay tayo ng thread dito sa may bracket natin, saka lagyan na yun ng nut para mas matibay sa mga kabuknoy, hindi siya basta-basta kakalas dun sa kanyang pagka-lock dun sa kanyang bracket. Ayan. So saka natin kakabit dun sa kanyang hub. Ayan.
Ito yung kinalabasan yung ginawa natin. Lagyan natin ng kontra na, na, na fourteen. So kabit ko muna mga kabuknoy doon sa kanyang hub plans. Ayan, kabit na natin. Nakabit na natin sa kanyang hub yung sprocket. Ayan, try natin. Sir Mamangon, nandito na. Kakabit na namin yung ano mo, yung conversion. So mga kabuknoy, okay na yung ginawa natin na conversion sa may Euro one fifty. So bali kukunin na ni sir yung kanyang Euro one fifty. Natatry na. Yan na yung conversion natin sa Euro one fifty na forty-five, tsaka yung fourteen, yung five twenty na sprocket, tsaka yung kadena. So patry natin kay sir yung ano niya, yung performance na ginawa natin.